Ay, magandang umaga po sa inyong lahat, guys. Ayan po, lalo-lalo na po sa ating mga kabaro dito sa palengke, sa lumang palengke dito sa Taytay, ano. Ayan, shout out po sa inyong lahat at magandang umaga. Kahit saan man po sulok ng mundo, mga butcher. Ayan, shout out po sa inyong lahat at mag-ingat po tayo palagi sa pagkakalas, at itong hawak natin ay matalas na kutsilyo at mag-ingat tayo palagi para hindi po tayo masugat, ano. Ayan po, ang lalo-lalo na po sa mga gusto pong matutong magkalas ng baboy dyan. Yung mga baguhan na hindi pa alam kung paano magkalas ng baboy. And kahit panoorin nyo lang po itong video na to habang hindi pa po kayo nakapag-actual na o hindi pa kayo makahawak ng baboy ng personal na magkakalas na yun nga, na personal na makapagkalas kayo ng baboy. Kahit panoorin nyo lang po itong video na to, yung mga marami pong ina-upload na video na parte sa pagkalas ng baboy. Ayan po, kabisaduhin nyo po yung mga patamaan ng baboy kung saan po puputulin, kung anong dapat unahin tanggalin. Ayan po, para pagdating po ng araw na kung sakali ay personal po na makapaghawak na po kayo ng baboy na magkapagkalas, kung may pagkakataon ay hindi na po kayo mahirapan, ano, hindi na kayo mangapa. At alam niyo na yung patamaan ng baboy kung saan puputulin. Ayan. Ayan po, ayan, magkakalas po tayo ng isang buong baboy na kutsilyo lang po ang gamit, no? Hindi po tayo gagamit ng itak. Ayan, unang-una po yung natanggal na po natin yung tampalin tsaka yung lomo. Ayan, at naputol na rin po natin yung pigi. Ayan, sa pagpuputol po dyan sa pigi ay 2 join po tayo dyan. Pwede po natin baliin para mabilis, ano. At dito tayo sa kasim ay 4 ribs. Ayan po, putulin muna natin yung laman saka balat bago natin baliin para siguradong ano po yan, putol po at tanggal po kaagad yan. Ayan po. Yan, babaliin nyo lang para madali siyang tanggalin, no. At ayan, natapos na po natin hiwalay-hiwalay yung kalahati, primal. At dito naman tayo sa deboning, no. Una natin tanggalan ng buto yung pigi. Ayan po yung balakang. At ayan, natanggal na po natin yung balakang, ano. Sunod naman natin tanggalin yung hulihang pata. Ayan po. Sunod naman natin tanggalin dyan yung bias. Ayan, natanggal na po natin yung pata. Sunod naman yung bias, guys, ano. Ayan, hindi ko po nilalagyan ng laman yan kasi yan po ay ginagawa ko pong pang ano sa customer, no, yung free, ano, pinamimigay ko lang yan sa mga kantin pagka may kantin ang kumukuha sa akin. Ayan. Tapos na po na tayo sa pigi at dito naman tayo sa balikat, no, sa kasim.
Ayan, una natin tanggalin dyan yung ribs. Pagtanggal dyan sa ribs guys ay medyo malaman para hindi po siya mahirap ibenta, no? Kasi pagbenta naman itong ating kinakalas para madali po siyang i-dispose, ano? Ayan, at natanggal na nga natin yung ribs at susunod naman natin tanggalin yung mga taba-taba sa ibabaw ng kasim, no? Sa ibabaw ng laman. Ayan, kailangan po natin linisin yan para maganda siya tignan. Ayan, at sunod naman dyan ay ano nga pala tinatanggal ko guys, yung mga kulani-kulani, no? Kasi may mga kulani-kulani yung kasim sa karugtong ng ano, ulo. Ayan. Ayan, at una nang tanggalin at ang sunod naman natin tanggalin dyan yung paypay, shoulder blade. Yan po yung tinatawag na paypay, no? Kailangan po na mapuputol, kailangan po maputol natin yung mga ano dyan, yung mga manipis na ano, litid, mga litid-litid para madali po siyang hilain. Kailangan walang matitirang laman sa buto. Ayan. Agurin lang po natin ang ating ano, daliri, ano. Ayan. Ayan, ganyan lang po pagtanggal guys. Ayan, natanggal na natin yung paypay. Sunod naman natin yung ano, yan po yung patang unahan. Ayun, at dito naman sa kalahating baboy, ganun pa rin ang gagawin natin. Ayan po, at sana po ay makatulong po itong video na ginawa ko ngayon. At sa mga bago pa lang po dyan, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Ayan po, maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you all po.
At ayan guys, tinatanggal ko na po dyan yung lomo, no? Yun po yung tenderloin. Ayan, tanggal na po natin. At sunod naman natin tanggalin yung tampalin, yung taba. Mantikilya tawag sa amin yan guys. Ayan, tanggalin natin yung mga nakadikit na taba sa ibabaw ng pigi, laman ng pigi, at diretso po yan sa toe joint. Ayan, ipantay nyo lang po sa laman, no? Ayan, babaliin lang para madali po. Mas mabilis kasi pagpabali. Ayan, at saka 4 ribs to 5 ribs. Ang ano kasi dyan, pagka ganyang may buto yung sa dulo ay sa liempo ay yung ganyan, ginagawa kong 5 ribs kasi tumatama siya sa paypay, no? Pumapangit pati yung kasim. Ayan, naputulin lang po dukot sa ilalim para maputol po yung laman diretso sa balat. Saka nyo po baliin, no? Ayan guys, sana po makatulong po ito sa inyo. Panoorin nyo lang guys, ano? Ayan, maraming salamat po sa inyo lahat, lalo-lalo po sa mga baguhan po dyan na gusto pong matutong magkalas ng baboy. Ayan guys, God bless you all po.